Itambal mm. Ano man On some day ka doon Wala, na tambal Wala, may tambal wala, hmm. Tapos ano pa doon uh, Hindi ka nakainom? Wala ah, Na hurot hmm. na? Naubos na? Tapos hmm. ano pang hiling mo ka? Disrot Dislot. Wala na. Okay, so, wala. <laughs> wala uh, na gamot. Uh, may gamot. Uh, gamot. <laughs> gamot sa unsa mo na doon. No, gamot. Uh, vitamin to, no? Ah, vitamins? Hmm. Ah, o. Vitamin. Para manambok ka, no? Hmm. Para tataba si Dondon, si Srot. Uh, Hingi daw siya ng vitamins. vitamins. Para tataba, o. Oh. Taba ni Dondon, o. katawan, Dondon, o. Oh. Yan. Rock and roll. Not oh, tapos ganyan dalawang kamay. Ganyan, oh, maskulado, oh, yan. Ayan, oh, bravo, bravo. Uh, bravo, Oh, let's go. Let's go. Katim, kwak, kwak. Ka kwa -kwa go, solid team, negros. negros. Solid team negros. <laughs> Walay gamot. <laughs> Walay gamot. Gamot sa utok. Gamot sa utok. <laughs> gamit. Sabi mo, gamot ni Don Don. Gamot Sa otok. Gamot sa otok. <laughs> oh, yan lang Don. Hmm. Mm. Yan lang. Oh, plankis na. Lahat ng katim ko. Plankis. Oh, wow, very good. Yan, laban, laban. Laban, laban. <laughs> bawi, bawi. Bawi, bawi. <laughs> go, go, go. Go, go, go. <laughs> tambal. Mm. Ano e ka? Ano man, on Sunday ka doon. So, wala na itambal. Wala ay tambal. Mm. Mm. Tapos ano pa doon? Uh, Hindi ka nakainom? Wala. Ah, nahurot na? Mm. Naubos na? Mm. Oh, ano pang hiling mo ka? Sisrot? Sisrot? Wala na. So, wala na. <laughs> wala na gamot? Ha, uh, may gamot gamot <laughs> gamot sa unsamo na doon no gamot no ah vitamins mm. ah o vitamins. para manambuka, no. Mm. para tataba si Dundun si Srot ah. hingi daw siya ng vitamins, vitamins. para tataba oh taban Dundun dun, oh lakin katawan Dundun dun, oh yan rock and roll oh Tapos ganyan dalawang kamay ganyan oh maskulado oh yan ayan no oh. bravo bravo Go. Oh, let's go. go. Katim kwak -kwak. Ka kwak kwak. Go, solid team Negros. Solid team Negros. <laughs> Walay gamot. <laughs> Walay gamot. <laughs> gamot sa utok. Gamot sa utok. <laughs> <laughs> Gamit, sabi mo gamot ni Don Don. Ano sa, sa otok. oh, yan lang doon. Hmm, oh, plankis na. Lahat ng katim ko ko Ah, wow, very good. In laban-laban. Laban-laban. Bawi, bawi. Bawi, bawi. go, go, go. Go, go, go. <laughs> uh, wala daw silang bigas at kaulam uh, sir gab si ano pa ano pang hilingin mo doon ulam walang ulam hmm. tapos ano pa walang um, kanin walang kanin hmm. uh, sabi mo, sisrot. Sisrot. Ano hmm. ko sapin mo si Srot. si Srot. ano doon bakit doon ano ano daw nang bigas at ulam. Ah, uh, wala ka ng ulam diyan sa kabigas? Wala. Ah, uh, tapos ano pa lang kainin mo diyan doon? Hmm. Kanon lang. Kanon, way ulam. Hmm. Mm, sige doon. Nang mag-pray lang tayo sa Panginoon. Bibigyan tayo ng ano, grasya, no? Hmm. Mm, tapos ano pa masabi mo ka, Sir Gab? At saka si wala na. Wala, Walang wala bugas. Ah, way bugas? Hmm. Awa, oh, sirgab. Wala dahil siya bugas. Sirgab. Ayan. Tapos ano pa doon? Wala, sudan. Na, pukul ni sudan. Yan sa pa doon. Wala na. Ah, sige. Sabi mo, yan lang masasabi ko. Sabihin mo. Yan lang. Yan lang. Hmm. Sana may darating na grasya sa akin. Sana may darating grasya sa akin. Na makaulaw ako, makabigas. Makaulaw ako, makabigas. Oo. Oh. Tsaka si, ano, si... Si RB, ingat kayo dyan sa trabaho niyo si nyo. ingat okay, kayo sa trabaho nyo. Uh, tsaka si Sir Gab sa pag ano niya, pagpamaniho niya araw-araw si sa... Araw-araw sa, sa, araw -ara sa pag-drive niya, ingat. Sa pag-drive niya. Si, si Srot din. Si, si Srot din. Tsaka si Gumadlas. Tsaka si Gumadlas. Saan si, si Gumadlas ngayon? Huwag kakabaw. Hahaha. Hahaha. Laka. Asa, guro si, si Gumadlas ron ay? Hindi yung Guru daw makakakuan? Katotoo ka sa balay niya? Wa. Wa? Hindi yung Guru, no? Hmm. Inlakao si Gumadlas. Inlakao. Ano, Guru? Hmm. Kaya yeah, si Pas Jobert, kaila ka? Pas Jobert? Hmm. Kaila ka na? Wala ko kaila. Si Leped? Ah, Pas Jo... Ah, uh, Jobert oh <laughs> mm. Lifid na siya si Part mm. Jobert niyan. Tsaka Rinan uh, Mix vlog. Kumusta? Ingat kayo diyan ha, bye-bye. Rinan vlog. Ingat kayo. Bye, -bye. ingat kayo. Mm, thank yous dayon. Mm, bye-bye. Bye. -bye. bye, -bye.